Good morning, mga ka-Lyn&Ging. Napapagod ako sa paglilinis ng kaldero namin kaya ginanyan ko na lang para madali siyang matanggal yung itim niya. Tapos nilalagyan ko yan ng mga ingredients na may kasamang asin, baking powder, pwede rin baking soda, dishwashing. Tapos lagyan na naman ng tissue. Pagkatapos naman na yan ng tissue, dinamihan ko na para matanggal lahat yung itim niya. Lagyan naman natin ng suka, damihan para tanggal agad. After 2 hours. Wow, ang galing-galing. Tanggal lahat ang mga itim. Sana all ganyan.